Day 3 ng pagtugis sa puganteng si Pastor Apollo Quiboloy. Gaya nitong weekend, nauwi na naman yan sa tensyon na magsaboy ng dumi at panis na pagkain ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City.
May nadetect daw na heartbeat ang mga pulis sa ilalim ng lupa ng compound. Pero giit ng kampo ng KOJC, baka naman daga lang yan. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Nagsaboy ng mga mabahong likido ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa mga pulis sa Davao City. Gawa umano ito sa pinaghalong panis na pagkain at dumi ng tao. Nag-ugat ang tensyon nang hindi masunod ang ultimatum na ibinigay ng mga pulis para tanggalin ang mga barikada sa paligid ng compound. Sa gitna ng tensyon, may ilang miyembro ng media ang naipit. Sugatan ang cameraman ng News 5 at kinailangang dalhin sa ospital matapos mahulog sa crane. Nang pupunta rin kami sa presscon kanina, hinarang ang News 5 ng lalaking ito.
Coordinated naman ang pagpunta namin dito eh.
Okay nga, coordinated. Coordinated kayo, papasok kayo ito. Ang mali lang dyan, pagdating ng reporting nyo, iba na.
Hindi ganun po.
Ganon ang ginagawa nyo, huwag nyo kaming gawing tanga.
Pinalayas din ng isang miyembro ng KOJC ang mobile journalist ng One News. Maging ako, pinagsabihan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa PNP Davao Region, 6 na pulis ang sugatan sa tensyon simula kahapon. Kung tutuusin, medyo humupa na ang tensyon sa ikatlong araw ng paghahanap kay Quiboloy at apat niyang kapwa-akusado sa sexual abuse at human trafficking. Sabado ng madaling araw, nang magsimulang dumating sa harap ng compound ng KOJC ang mahigit 2,000 naka-full battle gear na pulis. Sa gitna ng paghahanap, ilang miyembro ng KOJC ang hinimatay sa loob. Ang isa, nasawi ng atakihin sa puso. Kahapon, hindi mapigilang maging emosyonal ng ilang KOJC member nang hindi na sila papasukin sa compound. Kagabi, nag-prayer vigil sila. Pero sa gitna ng pagtitipon, biglang tumunog ang long-range acoustic device o LRAD ng mga pulis. Bukod sa ingay, nagkagulo na nang may makitang puting usok. Inakala ng mga supporter, tear gas ito. Pero fire extinguisher lang sabi ng PNP. May nagsunog raw kasi ng mga gulong sa kalsada. Dito, muling nagkagirian ang KOJC member at mga pulis hanggang sa nauwi sa pambabato ng upuan at pagsasaboy ng tubig.
30 ektarya ang laki ng compound, kaya aminado ang mga pulis na hirap silang ikutin ito. Gumamit na sila ng special equipment para makadetect ng body heat. Ayon sa PNP, may nadetect na heartbeat sa ilalim ng lupa, kaya posibleng nasa underground si Quiboloy.
Naniniwala tayo na malapit na nating matunton kung asaan itong secret entrance at lagusan nitong particular place po na ito.
Mas tumibay pa ang paniniwala ng PNP, lalo't may isang lugar na pilit pinoprotektahan ang mga taga-suporta ni Quiboloy. Pero ayon sa abogado ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon, daga raw ang nakitang heartbeat ng mga otoridad. Dagdag ni Attorney Torreon, may pahiwatig si Police Regional Office 11 Chief Nicolas Torre III na gagamitan ng pampasabog ang compound oras na mahanap ang mga tunnel. Pero hanggang ngayon, wala pa ring nakikitang tunnel.
It was intimated, but according to him, it will not be his force who will implement the same. I don't know who will, but it was my understanding that somebody will do it.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.